Ito yung disadvantage na masyado kang mabilis magpatakbo, mga ka-Uragon. Kita nyo? Kita nyo? Ayan, bigla kang na-shoot. So, ayan. Ito ang isang uri na kailangan ng pagmamaneho ng mabagal. Pero minsan kailangan rin natin magpatakbo ng mabilis, mga ka-Uragon. Tingnan nyo. So dito sa video na to, mga ka-Uragon, nakita nyo naman kung ano yung disadvantage, advantage at disadvantage ng mabagal. So nasa sa inyo yun bilang driver. It's your call, mga ka-Uragon. Kapag ganitong sitwasyon at nabigla kayo sa na masushoot, irangkada nyo na lang kasi mas advantage yun. Hindi mararamdaman ng inyong sasakyan. So that's all. Thank you and paalam.